Mon. Pindutin mo na yung gitna para mag-post.
Pero ako tumatay soko.
Ang ganda nung huli. Ang ganda nung huli. Ano tayo sa CR?
Ay nangyari ang ginawang panggagahasa ng isang bakla. Dito mo lang po niya pinutok. Niya po pinutok. Kitang-kita po ang mga dugo-dugo. May tulo po ang bakla na yun. Kaya inaayos na ng mga bakla na yun na may tulo. Mag-ingat kayo dyan. Kaya hindi ko ano, tantanan.
Oo nga! Oo nga!
Naman ito pinasok. Ay.
Sige, sige, sige. 1, 2, 3.
At sa drum naman ito pinasok ang lalaking kawawa-awang bata. Dito po kitang-kita, nilunod po ang bata sa pamamagitan.
Wait, so report. Report, report.
At dito naman.
Labas mo post dito. Gameplay!
At dito naman po ginana at tinira sa puwet ang kawaawang bata. Kaya sa darating ng mga tao nito po ay ating papabisyonan.
Dimensional.
Pasensya na.
Papabinsunan. Pasensya na po.
Balbin, kita-kita niyo po, kita. Gulat.
Gago.
Alay.
Pag nalaglag yung puso mo. Lagyan mo ng bib. Hello? Hello? Tao po.
Anjay Isabel.
I like your voice. Pati girl. Tao, pre. Tuloy tayo sa taas. Huh? Ulitin mo, ulitin mo.
Hello sir, hello sir. Ano po masasabi niyo kwenta ko si Jezabel?
Tapos na. Ang galing ng gagambino.
Hindi niyo ba matatapos? Hindi niyo ba namimiss si ano, Sergio?
<laughs> What happened? Ano mo masasabi niyo, sir? Nasaan na siya?
KJ.
Taray mo, sir. Taray mo. Sige na lang.
Bakit
Inventory pa sila eh.